Ang daming dala.
Tara, kunin natin.
Dalawang pulubi. Ay naman.
Ito kunin namin.
Uy, umalis ka kayo dito. Mga pulubi kayo, sa gabal lang kayo. Ah, pulubi ah. Kayo.
Ay, umalis ka kayo sa dinadaanan ko. Kadiri kayo eh.
At least marangal ang ginagawa namin. Bakit ito inaaway itong dalawang batang to? Umalis nga kayo. Saan kayo nakatira? Wala kaming...
Wala kaming bahay.
Asan na yung tat... Asan na yung nanay at tatay niyo?
Wala na kaming nanay at wala na kaming tatay. Iniwan na kami.
Wait lang, hintayin niyo ako dyan. May bibigay ako sa inyo ah. Ano kaya bibigay sa atin yun? Ang mga bata, pambili niyo ito ng pagkain.
Ito, pambili nyo ng mga pagkain at gamit.
Maraming, maraming salamat. Walang anuman. Paalam.
Paalam.
Ito na makakain natin. Tara.
With you, I fall. It's like I'm leaving all my past in silhouettes upon the wall. With you, I'm a beautiful mess.
Tayo.
It's like we're standing hand in hand with our fears upon the edge.
Salamat, wala kami. Ingat, kunin mo kami.
So start time right here in the moonlight, 'cause I don't ever wanna close my eyes. Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Without you, I've got
Tara, punta tayo doon. Maghanap tayo ng higaan natin.
Without you, I feel torn like a sail in a storm. Without you, I'm just a sad song. You're the perfect melody, the only harmony I wanna hear.
Tao po. Tao po.
Tao po.
Yan. Oh. Ay, ito pala yung kuya nagbigay ng pambili ng pagkain natin ah.
Pwede po ba maki- makitira kahit dalawang araw lang po?
Sige, pwede naman. Tara, dito tuloy tayo. Pwede yung kwarto nyo.
Okay na po ito. Maraming maraming salamat po.
Wait lang po, kukuha lang po kayo namin ng tubig.
Ah, sige po.
Ah, ito, tubig.
Ito yung tubig nyo.
Salamat sa pagtuloy niyo po sa amin dito.
At maraming maraming salamat po sa, sa pagbigay niyo po ng pagkain.
Walang anuman.
Walang anuman.